Hi guys! This is me, Beth7207. Gusto ko lang po sa inyong ipakita ang aking nabili sa 7-Eleven. Ito po ay ginagamit ng mga nagda-diet, lalo na yung low carb, yung nagkiketo. Itong Vida juice. Ano siya? Zero calories, zero sugar, zero coloring. Ang napili ko nito ay original citrus. Kasi ito lang yung available. Ayan po. Ayan, Vida. Oh, zero calories, zero sugar, zero coloring. Maganda po siya sa mga nagki-keto diet at saka mga naglo-low carb. Pero, sabi sa mga eksperto, kasi marami ako nakikita na ganito yung mga juice nila, soda nila. Marami nagsasabi na expert na huwag dadamihan ng pag-consume nito. Hindi po ito sponsor. <laughs> Gusto ko lang itong i-share kasi kanina pumunta ako ng 7-Eleven dito sa Singapore. Nakita ko tong Vida. So, binili ko siya para maipakita ko sa inyo. Tsaka kung ano yung lasa niya. <laughs> Gusto kong maano kung ano yung lasa kasi ang dami na nakakagusto nito sa mga nagkiketo, mga naglo-low carb dyan. Diba? Ano siya? Nasa $2.30. So, ang dollar ngayon ay nasa 41 peso. Nasa 90, 91 something. 91 pesos. Yung $2.30. Kaya ang presyo nito. Ito po sa Singapore guys, sa 7-Eleven ng Singapore. Kasi galing po ako doon. Tapos, tiningnan ko siya online sa Lazada. Ang mura niya. 40 pesos lang yung isa. So, ang mahal dito, guys. <laughs> Nabudol ako dito sa juice na to. Oh, Vida, baka naman. <laughs> Oh, kita ba guys? Parang hindi kita eh. Ay, nakikita yung ano. Hindi siya kita ano. Oh, ayan. Or hindi na siya blurred. Diba? So, ayan po. Tikman ko na siya guys. Tikman ko na kung ano yung lasa niya. Kung patok ba sa panlasa ko.
Malalasahan mo yung soda, syempre, kasi soda nga yan. Pero, matabang. Kasi nga, zero calories, zero sugar. Kaya matabang. Matabang siya. Pero maganda to sa mga nagda-diet. Pero hindi ka nito pwede palagi mainom, in moderation lang. So, yun. Ininom ko na siya guys kasi habang malamig-lamig pa. <laughs> So guys, yun lamang po. Kung nagustuhan nyo yung aking video, please hit notification bell and click bell, hit all para mag-notify kayo sa aking mga susunod na video. Yun lamang po guys. Bye bye. See you in my next video.